Umiinit na ang laban para sa Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawampu't lima. At isa sa mga mainit na paksa ngayon ay ang pagboto para sa semifinals. Pero may mahalagang paalala mula sa dalawang kandidato, sina Ahtisa Manalo at Winwyn Marquez, na dapat nating pakinggan. Alam mo ba na ang iyong boto ay maaaring makatulong sa iyong paboritong kandidato na makapasok sa semifinals? Sa ilalim ng M U F voting system, ang pagbili ng mga produkto ng Pina Beauty ay katumbas ng boto para sa iyong taya. Bawat piso ay isang boto. Halimbawa, kung ang produktong binili ay nagkakahalaga ng isang libong piso, ito ay katumbas ng isang libong boto para sa kandidato. Ang top tatlo sa voting ay usad sa semifinals, ang top isa at top dalawa ay usad sa gown competition, at ang may pinakamaraming boto sa huling araw ng botohan ay usad sa finals. Pero sa kabila ng mainit na botohan, may kahilingan si Miss Quezon Province, Ahtisa Manalo, para sa kanyang mga taga-suporta. Sa kanyang Instagram broadcast channel, pinaalalahanan ni Ahtisa na bumoto lamang kung may extra. Ayaw niyang magkaroon ng borrowers para lang sa pagboto. Ayon kay Ahtisa, mas mahalaga ang iyong mga pangangailangan kaysa sa pagboto sa pageant. Siya mismo ay isang taong matipid at naiintindihan ang halaga ng pera. Ganyan din si Miss Muntinlupa, Winwyn Marquez. Ayon kay Winwyn, hindi ito mandatory o obligatory task. Walang pressure na bumoto, lalo na kung makakaapekto ito sa iyong budget. Ang suporta ay hindi lamang nasusukat sa pamamagitan ng pagbili ng mga boto. Anyway, the love and support from the fans is enough. Tinatawag na Puksaan Edition ang Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawampu't lima dahil maraming malalakas na kandidato ang nag-agawan para sa korona. Kalaban din sina Yllana Maria Aduana, na kinoronahang Miss Earth Air dalawang libo at dalawampu't tatlo sa Vietnam, Chelsea Fernandez na nanalo ng Y, Pilipinas Globe dalawang libo at dalawampu't dalawa at Makatrina Legado, ang Reina Hispanoamericana dalawang libo at labinsyam fifth runner-up. Kaya tiyak na magiging mahirap na laban ito. Ngunit tandaan, sa anumang kompetisyon, dapat nating pahalagahan hindi lamang ang suporta, kundi pati na rin ang ating sariling kapakanan. Ano sa palagay mo ang payo ni Ahtisa Manalo at Winwyn Marquez? Sang-ayon ka ba na bumoto ka lang kung may dagdag? Magkomento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga update sa Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawampu't lima.